Hi guys, good afternoon. So, nandito ako ngayon sa Shatin. Shatin Plaza kasi nag-miss piano lesson ng alaga ko 1 hour. And susunduin ko siya mamaya 6:10. So, nandito ako ngayon, naglilibot. Alam nyo guys, andun yung boss ko pala, oh. Nakita ko yung sasakyan ng boss ko. <laughs> Andun sa kabila, parking. Alam nyo guys, signal number ano dito, signal number 3. Pero hindi naman siya maulan. Pero nag-signal number 3, nag-host na ng signal number 3. Pero dito sa Shatin, no, parang wala lang, 'di ba? Tahimik and hindi naman malakas yung ulan. So mag-ikot-ikot tayo dito guys. Para hindi tayo mainip. Ayun, ang tataas ng building dito guys sa Shatin. Sa amin kasi 3 flat lang siya. Pero dito guys, kung makikita ninyo, super tataas na mga condo unit. And maganda rin dito sa Shatin kasi nandito na halos lahat pagbaba mo. Halimbawa, doon ka nakatira sa taas na yun. Pagbaba mo, dito na lahat. Shopping mall, kainan, di ba? Palengke. Nandito na lahat. So, napaka-convenient dito sa ano na to, sa pwesto na yan. Kung dito kayo nakatira guys, oh. Sobrang convenient. Pagbaba mo lang, kung nagugutom ka, baba ka lang, di ba? Pero kailangan may pambili ka siya. <laughs> Ah, di ba? So, iikot natin dito guys kung anong meron. Ay, may hamburger ako nakita. Ang laki-laki ng hamburger. Ayan, oh. Ruby Tuesday ang kanilang ano, shop. Mag-ikot-ikot lang tayo guys. Ayan oh, kung makikita nyo dito ang ano, ang buong Shatin. Ayan. Wala masyadong kumakain dito sa restaurant na to. So, ayan siya, oh, kung makikita niyo dito is, diba? Kung dito ka nakatira, ayan oh. Dito yan sa Shatin Uptown, Shatin Town Hall. Ayan, may bridge dyan. May bridge. O, diba? Napaka-convenient dito, guys. And doon sa kabila, matatanaw mo naman yung Shatin Town Hall. Diba? Wala nang ulan. Kanina malakas yung ulan. Pero ngayon, wala na lang masyadong ulan. Ikot tayo dito sa kabila. Ikot tayo dito sa kabila. Nakita ko yung boss ko nandun nakaparada. Yung sasakyan.
Dito naman sa kabila, guys. Ayan, oh. Madilim ang langit pero wala naman siyang ulan. Dito sa kabilang side. Ano pala dito sa kabila, mga agency. O, diba? Ayan, oh. Daming bird bird. Wala masyadong pumupunta dito kasi ano siya, mga agency, agency, mga laundry area, laundry store. Dito sa nakilalabas. Umikot ako dito sa kabila. O, di ba wala masyadong nagtatatambay. Dito naman to sa kabilang side. Ayan. Yan yung Shatin Town Hall. Yan yung shopping hall sa kabila. Ayan. So, nandito tayo. Ayan. O, diba? Inikot ko lang siya, guys. Doon naman yung mayroong anong tawag doon? O, diba? Inikot ko lang siya, guys, from the other side. Shopping center din siya. So, sobrang lawak ng shopping, guys. Kaya kung dito kayo nakatira, sobrang okay na kasi napaka-convenient siya sa lahat. Ano mga kailangan nyo, dito na siya. O, diba? Ayan. Mamaya ako mag-ano, bababa. Yung Snoopy, andun yun sa kabila, guys. Yung Snoopy. Andun sa kabila. So, ayan lang, guys. <laughs> Diba? Nagba-vlog-vlog tayo. Our mini vlog for today. O, diba? Ayoko pumasok sa loob kasi malamig. <laughs> Malamig na tao. O, diba? Tambay muna ako dito sa kanto. Char. So, ayan o. Minibus. Minsan dyan kami sumasakay. Ayan yung bus nila. O, diba? Napaka-convenient dito. Pag gusto mong kumain, pwede rin. O, diba? Pwede ka magtambay kasi may ganito. Kain-kain ka lang. Ang convenience siya, diba?
So, dito is may renovation ata. Wala akong dalang pera. Ito, sayang, wala akong dalang pera. So, ito dito guys is yung tulay. So, pwede ka rin liliban ka lang papunta dun sa may Snow Peak area. Ayun. Dun sa may Snow Peak area. Ayan. So, ayun lang guys. Thank you for watching. See you for the next vlog. Bye!